Sabi ni sir naman, hindi ko pangalanan na si sir, no? Ako sir, para komportable yung mananahi ko. Kasi OFW siya eh. Niya. And sabi niya sa akin, sir, alam mo, para lumuwag-luwag sila. Ang ginagawa ko, hindi pa nila tapos yung gawa, pinapasahod ko na lahat. Sabi sa akin ng OFW, ganun daw yung ginagawa niya. Sabi ko, malaking bagay yun. Actually, maganda yun. Pero in my personal opinion, hindi ko alam kung tama, no? Hindi maganda yung papasahurin mo yung mananahi, hindi niya pa nagagawa yung mga trabaho. Way back that time, akala ko okay yun sa parte namin bilang mananahi kasi nakaka-advance ako eh. Ngayon, unti-unti, parang na-realize ko na parang nababaon ako sa utang. Isipin nyo ganito, hindi mo pa ginagawa, sinahod mo na. So, syempre, pag sinahod mo na, nasa iyo na yung pera, ano mangyayari sa pera? O tama ka kung iniisip mong magagastos. Normal yan kasi may araw-araw tayong pangangailangan. So, mas masarap na kumita pag natapos mo na yung trabaho kaysa kumita ka muna bago matapos yung trabaho. Yun yung pinaliwanag ko kay sir kanina. Kasi sabi ko nga, case-to-case basis naman yan eh. Ako, sinare ko lang yung experience ko na mahirap gumawa o magtrabaho na nakuha mo na yung bayad, then tinatrabaho mo pa. After mo matapos, is wala ka nang makukuha. Mas tinatamad, hindi ko alam ha, hindi ko nila lahat. Siguro ako na lang. Mas tinatamad ako nun na parang tinatrabaho ko pa yung isang bagay, bayad na, wala na ako makukuha. Diba? Ano opinion niyo dyan? Meron din pala ako nakausap, no, na isa ring boss, no, nasubaybayan ko yung tahian niya mula day 1 hanggang ngayon kasi isa ako sa mga pinabibili niya ng <laughs> materyales o tela. Ito tip lang para sa mga, siyempre kung mananahi ka ngayon, ikaw tumatahi ng mga gawa mo. Darating yung punto na magkakaroon ka rin ng mananahi. Di ba? Darating yung punto na magpapasahod ka. Sabi ni sir naman, hindi ko pangalanan na si sir, no? Ako sir, para komportable yung mananahi ko kasi OFW siya eh. Ang kagandahan nun, nakakuha siya ng tao talaga mapagkakatiwalaan sa Pilipinas. Napakabait nung empleyada niya. And sabi niya sa akin, sir, alam mo, para lumuwag-luwag sila. Ang ginagawa ko, hindi pa nila tapos yung gawa, pinapasahod ko na lahat. Sabi sa akin ng OFW, ganun daw yung ginagawa niya. Sabi ko, malaking bagay yun. Actually, maganda yun. Pero in my personal opinion, hindi ko alam kung tama, no? Hindi maganda yung papasahurin mo yung mananahi, hindi niya pa nagagawa yung mga trabaho. Hindi ko sinasabing mali yung ginagawa niya. Maaring tama yon sa kanilang diskarte, no? Pero yung sa opinion ko, pinaliwanag ko yung experience naman namin. Experience ni Mel Buenaventura, hindi experience ng ibang tao. Experience ni Mel Buenaventura na dati nung nagsasubcon kami, laging ang sahod namin advance. Kagaya nung ginagawa ni Sir na OFW. Advance, bakit? Kasi kinukulang talaga kami. Kinukulang kami sa sahod namin sa subcon. Bumabali kami. Hindi natawag nating bali. Uma-advance kami. Way back that time, akala ko okay yun sa parte namin bilang mananahi kasi nakaka-advance ako eh. Ngayon, unti-unti, parang na-realize ko na parang nababaon ako sa utang. Isipin nyo ganito, hindi mo pa ginagawa, sinahod mo na. So syempre, pag sinahod mo na, nasa iyo na yung pera, ano mangyayari sa pera? O tama ka kung iniisip mong magagastos. Normal yan kasi may araw-araw tayong pangangailangan. Pag sinahod mo na yung pera, nagastos mo na, may mga pagkakataon na panghihinaan ka, tatamarin kang gawin yung produktong ginagawa mo or yung tinatahi mo. Bakit? Kasi bayad na. Ang mindset mo nun o mentality mo nun, parang nakakatamad na siya gawin kasi wala na akong kikitain.
Nakuha mo na eh. Hindi yun maganda sa parte nung mananahi. Sa totoo lang kasi ako dumaan ako dyan. Yung na-advance ko nang na-advance yung sahod ko, mas lalo akong tinatamad in the long run kasi nga, yung kikitain ko, nakuha ko na. Hindi ko pa tapos yung trabaho. Hindi kasi sa parte ng mananahi, akala nila maganda yun sa part nila eh. Ako naman iniisip ko lang madalas, mananahi talaga. Pero sa totoo lang, in the long run, parang ano yun eh, medyo komplikado para sa mga mananahi kasi bali ka ng bali, and yung gawa hindi mo pa natatapos, wala ka nang kikitain. Kaya yan, inadapt ko yan, yung pagkakamali ko na yan nung sa subcon, nung nagkaroon kami ng tiyangge. Isipin nyo ganito ha, pag kumukuha ako dati ng gawa, pag may umorder sa amin sa tiyangge na bulk, halimbawa let's say 300 pieces, 500 pieces, ang kinukuha kong portion ng down nun, maliit lang. Let's say, ang babayaran niya, example lang, hindi eksaktong presyo, ang babayaran niya 50 mil, 50,000 pesos. Pag natapos ko yung kabuuang trabaho, ang kinukuha ko lang down payment doon, 10 to 20,000. Assurance lang na babalikan niya yung gawa sa akin. Kung hindi niya man balikan, may 20 mil ako. Tapos pantulong yun pambili ng tela o materyales. Bakit hindi ko kinuha lahat? Kasi siyempre habang ginagawa ko yun, pag natapos ko, meron akong goal o meron akong pagpupursigihan pa na may makukuha pa akong pera. Yun yung pagkakamali ng iba na ang kagandahan niya nung sa subcon pa lang, natutunan ko na. Yun yung pagkakamali ng iba na may magpapagawa sa kanila, halos kunin na yung full payment. Let's say 50,000, kinuha mo 45,000, kababale, kababale, kababale. Nakuha mo 45,000, hindi pa tapos yung gawa. Unti-unti kang panghihinaan ng loob nun, lalo na kung hundreds of pieces yung gagawin mo, konti na lang yung makukuha mo. Ay, ano ba yan? Ang dami ko pang tatahiin, 5,000 na lang yung makukuha ko. Di ba? So, mas masarap na kumita pag natapos mo na yung trabaho kaysa kumita ka muna bago matapos yung trabaho. Yun yung pinaliwanag ko kay sir kanina. Kasi sabi ko nga, case-to-case basis naman yan eh. Ako, sinare ko lang yung experience ko na mahirap gumawa o magtrabaho na nakuha mo na yung bayad, then tinatrabaho mo pa, after mo matapos, is wala ka nang makukuha. Mas tinatamad, hindi ko alam ha, hindi ko nila lahat, siguro ako na lang. Mas tinatamad ako nun na parang tinatrabaho ko pa yung isang bagay, bayad na, wala na akong makukuha. Diba? Ano opinion nyo dyan? Comment nga kayo.